Magandang araw po sa inyo. Ah, nandito ako, inimbita na naman ako. May magpapahilot po. Dito lang sa Bagtas, sa Risa. Ito po si nanay, oh. Papahilot ng kamay dahil masakit daw ang kamay niya. Matagal na ito. Ilang araw na po.
Tagal na, dalawang linggo na po 'to, eh.
Ha? Dalawang linggo na.
Eh, pinatingnan ko na po 'to dun sa ano.
Kasi hindi kuan gumagaling dahil mayroong naka kuan sa inyo.
Hmm, masakit.
Eh,
Ah.
Anong probinsya tayo?
paki pakiramdaman niyo kung masakit ha.
Hmm.
Dito. Masakit ha.
Hindi.
Dito. Masakit. Dito. Masakit.
Hindi, hindi.
Pakiramdam. Dito. Sakit.
Basta po dito yata.
Dito, dito lang. Dito.
Ayan.
Ah,
Ah, yun yung parang
lamig. Sa kung siguro sa kanto sa paglalaba niyo.
Ah.
Wala namang pilay.
Hmm, masakit siya. Ah.
Lamig oh. Hmm. Ayan. May kan lamig oh.
Hmm.
Pero huwag niyong kwanto ha. Te, huwag niyo pong basahin to ngayon sa kabukas. Tapos pakiramdaman niyo. Kung mas, kung halimbawa masakit pa, tawagin niyo ako ulit. Ihilutin natin ulit. Pero pagka magaling na, kahit na hindi niyo na ako tawagin. Lamig oh. O yun, nawala ng kuwan ng kuwan oh. Napunong lamig. Oh, yan oh. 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 Lumit na yung kuwan, lumit na yung pumayat na yung ugat na pinasukan ng lamig. Yan oh, hindi na ganong kuwan. Kasi kanina, pagka ginaganyan natin, hindi ba tumatalbog?
Hmm.
O yan oh, kukunti na lang oh. Hindi na. O yan oh.
Parang kulani.
Lamig oh.
Parang kulani kasi ay kalimat ko ng galing madalas.
Oo. Oo. Kasi yung kuwan kasi, yung ugat, pagka napasukan ng lamig yan, sumasakit ho. Parang yung, parang pagka na, namabaga,
Oh. Na
nag-i-expand siya. Suma, oh, parang tinutusok yung laman.
nanunuot yung lamig ano. Hmm.
Oo.
Ano yung maaga pala naghahawak ng tubig malamig ano, ano?
Yan oh. Oh, oh yan oh. Wala nang ganong ano. Yung, yung kuwan na lang ito, yung ugat na lang. Ugat na lang. Ah, sige. Pagka kan, huwag niyo munang babasahin. Ngayon sa kabukas.
Hmm.
Tapos pakiobserbahan. After three days, uh, ano ba ngayon?
Biyernes.
Biyernes, biya, Biyernes, Linggo. Tawagin ako ulit. Pero pagka hindi na masakit, okay na.
Pero meron nung ano, merong tao na lang.
Hindi tao, mabait na alaga nyo dito.
Ah,
<laughs> Para bang pinaglalaroan lang. Okay lang. Walang problema na.
Mhm.
Okay. May, mayroon kayong dito, umupo nga kayo dito. Ito pa, umupo kayo dito. Ganyan kayo. May, may pilay sa likod din. Relax lang ha kayo. Ay, ito natin yung likod nyo para dumiretso ba. Huwag nyo tatanggalin yung kamay nyo ha. Tapos relax lang. One, two, three. Mm. Yan. May pilay din sa likod. Yan, tumunog, narinig nyo. Oo. Okay na. Sige na. Okay. Sige ho. Maraming salamat po. Mag-like kayo, mag-share na lang kayo. Sige na, bye-bye.
Ano pala ang profession niyo, kuya?